Ika-20 Kabanata. Sapagkat ang kaharian ng langit ay tulad sa isang tao na puno ng sangbahayan, na lumabas pagkaumagang-umaga upang umupa ng manggagawa sa kanyang ubasan. At nang makipagkasundo na siya sa mga manggagawa sa isang denaryo sa bawat araw, ay isinugo niya sila sa kanyang ubasan. At siya'y lumabas nang malapit na ang ikatlong oras, at nakita ang mga iba sa pamilihan, na nangakatayong walang ginagawa. At sinabi niya sa kanila, "Magsiparoon din naman kayo sa ubasan, at bibigyan ko kayo ng nasa katuwiran." At nagsiyaon ng kanilang lakad sa ubasan. Lumabas siyang muli nang malapit na ang mga oras na ika-6 at ika-9, at gayon din ang ginawa. At lumabas siya nang malapit na ang 11 oras, at nakasumpong siya ng mga iba na nangakatayo, at sinabi niya sa kanila, "Bakit kayo'y nangakatayo rito sa buong maghapon na walang ginagawa?" At sinabi nila sa kanya, "Sapagkat sino may walang umupa sa amin." Sinabi niya sa kanila, "Magsiparito din naman kayo sa ubasan." At nang dumating ang hapon, sinabi ng Panginoon ng ubasan sa kanyang katiwala, "Tawagin mo ang mga manggagawa at bayaran mo sila ng kaupahan sa kanila, na mula sa mga huli hanggang sa mga una." At paglapit ng mga inupahan ng malapit na ang 11 oras, ay tumanggap bawat tao ng isang denaryo. At nang magsilapit ang mga nauna, ang isip nila ay magsisitanggap sila ng higit, at sila'y nagsitanggap din bawat tao ng isang denaryo. At nang kanilang tanggapin, ay nangagbulong-bulong laban sa puno ng sangbahayan, na nangagsasabi, "Isa lamang oras ang ginugol nitong mga huli. Sila'y ipinantay mo sa amin, na aming binata ang hirap sa maghapon at ang init na nakasusunog." Datapwat siya'y sumagot at sinabi sa isa sa kanila, "Kaibigan, hindi kita iniiring. Hindi baga nakipagkayari ka sa akin sa isang denaryo? Kunin mo ang ganang iyo at humayo ka sa iyong lakad. Ibig kong bigyan itong huli ng gaya rin sa iyo. Hindi baga matuwid sa aking gawin ang ibig ko sa aking pag-aari? O masama ang mata mo sapagkat ako'y mabuti? Kaya't ang mga unay mga huhuli, at ang mga huli ay mga uuna." Samantalang umaahon si Jesus ay bukod niyang isinama ang 12 alagad, at sa daay sinabi niya sa kanila, "Narito, nagsisiahon tayo sa Jerusalem, at ibibigay ang anak ng tao sa mga pangulong saserdote at sa mga eskriba, at kanilang hahatulang siya'y patayin. At ibibigay siya sa mga hintil upang siya'y kanilang alimurahin at hampasin at ipako sa krus. At sa ikatlong araw siya'y ibabangon." Nang magkagayoy lumapit sa kanya ang ina ng mga anak na lalaki ni Zebedeo. Nakasama ang kanyang mga anak na lalaki na siya'y sinamba at may hinihinging isang bagay sa kanya. At sinabi niya sa kanya, "Ano ang ibig mo?" Sinabi niya sa kanya, "Ipag-utos mo na itong aking dalawang anak ay magsiupo, ang isa sa iyong kanan at ang isa sa iyong kaliwa sa iyong kaharian." Ngunit sumagot si Jesus at sinabi, "Hindi ninyo nalalaman ang inyong hinihingi. Mangyayari bagang inuman ninyo ang sobrang malapit ng aking iinuman?
Sa kanya'y sinabi nila, "Mangyayari." Sinabi niya sa kanila, "Katotohanang iinuman ninyo ang aking saro. Datapwat ang maupo sa aking kanan at sa aking kaliwa ay hindi sa akin ang pagbibigay. Datapwat yaon ay para sa kanila na mga pinaghandaan ng aking ama." At nang marinig ito ng sangpo, ay nangagalit laban sa dalawang magkapatid. Datapwat sila'y pinalapit ni Jesus sa kanya at sinabi, "Nalaman ninyo na ang mga pinuno ng mga Hentil ay nangapapapanginoon sa kanila, at ang kanilang mga dakila ay nagsisigamit ng kapamahalaan sa kanila. Sa inyo'y hindi magkakagayon, kundi ang sinumang mag-ibig na dumakila sa inyo ay magiging lingkod ninyo. At sinumang mag-ibig na maging una sa inyo ay magiging alipin ninyo. Gayon din naman ang Anak ng Tao ay hindi naparito upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at ibigay ang kanyang buhay na pangtubos sa marami." At nang sila'y magsialis sa Jericho, ay sumunod sa kanya ang lubhang maraming tao. At narito ang dalawang lalaking bulag na nangakaupo sa tabi ng daan. Pagkarinig nilang nagdaraan si Jesus, ay nangagsisigaw na nagsisipagsabi, "Panginoon, mahabag ka sa amin, ikaw na anak ni David." At pinagwikaan sila ng karamihan upang sila'y magsitahimik. Datapwat sila'y lalong nangagsisigaw, na nagsisipagsabi, "Panginoon, mahabag ka sa amin, ikaw na anak ni David." At tumigil si Jesus at sila'y tinawag at sinabi, "Ano ang ibig ninyong gawin ko sa inyo?" Sinabi nila sa kanya, "Panginoon, namangadilat ang mga mata namin." At si Jesus, sa pagkahabag, ay hinipo ang kanilang mga mata, at pagdakay nagsitanggap sila ng kanilang paningin at nagsisunod sa kanya.